Hello guys, dito tayo sa... Ito na guys, kain po tayo. May project akong ginagawa dito sa aming yard. Ipapakita ko sa inyo guys. Ito yung pinagkakabisihan ko lately. So ngayon wala muna tayo doon sa aking bukid-bukid para magpitas ng mga kahoy dahil mayroon akong project na gusto matapos dito sa aming yard. At itong yard namin ay ito yung yard na nasa kilid ng aming bahay. At dito kami nagre-relax at nagbabanding ng aking pamilya. So para hindi masayang yung mga kahoy na pinipitas namin doon sa aking bukid-bukid guys, may naisip akong gagawin dito sa aming yard na para mapakinabangan yung ibang kahoy namin. So yung mga log na aming pinagpuputol, ayan guys, para magamit naman yung iba. Ayan, so ito yung aking project dito na ginagawa sa aming yard. Ang ginagawa ko ay nag-i-install ako ng yung simpleng fence lang guys. Ayan. So nilalagyan ko ng mga kahoy yung kilid. Ayan guys, oh. Kasi itong area, ito yung banding site namin ng backyard guys. Ayan, may bonfire area nga kami. Ayan, may nakaset na para pang bonfire. At also aming naggawa kami nitong parang table or upuan. So dahil pagdating namin dito sa area na ito or dito sa bahay na ito, paglipat namin, ang itsura or ang style ng fence nila ay ganyan. Ayan guys. So ayan yung fence nila dito. Ayun. At itong mga kahoy ay pinakaluma na. Napakaluma na itong mga kahoy. As in antique na. So ganyan lang yung itsura niya guys. So para maiba naman at gusto ko na medyo ma-improve ng kaunti. Ayan. So ginagawaan ko ng fence yan. So yun yung naumpisahan ko na guys. Ayan na yung nalagay ko. Ito na lahat yung aking mga na itugsok sa lupa. Ayan. Nakailang piraso na ako. At para hindi namin maitapon or maisayang itong mga fence nila, itong ganito, ayan guys, para hindi masayang dahil kahit luma ito guys ay napakatibay talaga. Ilang ano na to, antik na talaga guys, many many years na talaga ito siya. So ayaw namin itapon kasi parang may history ba. So para ma-reuse namin, ang naisip kong gawin ay maggawa ng fence. So ito yung naisip ko. Ayan. So ito yung aking pinagkakabisihan lately at ito yung project ko. So gusto ko sana na matapos na within this week or maybe today kasi madali lang naman guys gawin. So ngayon, ito, ay ko.
Okay. Pala. Okay. Ay. 1, 2, 3. Okay. May bato akong nahukay guys. Ang laki. Ang bigat. Iba ang color niya. Hindi maitim. Parang off-white yung color. Ayan oh. Kaya pala ang tagal-tagal kong mabungkal yung lupa sa ilalim eh. May ganito palang ano, bato sa ilalim. Makapal ang bigat nito at saka iba yung color niya oh. Ayan. Medyo off-white yung color niya. Hindi masyado pero ano siya, medyo may nag-sparkle. Baka kayamanan na ito. Ayan guys oh.
Ito na ang isa sa mga hole na natapos ko ngayon gawin guys. So bilangin natin kung ilan na yung aking nagawa. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7. So 7 yung aking natapos gawin ngayon. At kung nakita nyo ay tagdalawa-dalawa kasi nga partner yan ng log na ilalagay dyan. Kaya dalawa yung buho. And then may apat pa dito na naiwan yata na hindi ko pa na kutkot guys. So isa ito sa mga nilagay kong mark para madali ko na hanapin kung saan yung spot. So isa yan. 1, 2, 3, And 4. So, 4 spot pa yung kailangan kong kutkutin. So, ngayon, ang gagawin ko muna ay ilalagay ko muna yung mga log na ready sa mga nakutkutan. So, yun ngayon ang aking gagawin. Ilagay ko na lang muna itong, ilagay ko muna itong mga log dito sa mga naka-ready ng hole or nakutkutan. So, yun ang gagawin ko ngayon.
Kulang ang mga naipon kong kahoy or log doon sa aking project guys. So kailangan ko pa ng 8. 8 pa kapos yung kailangan ko. So kaya nandito ako ngayon sa aking mini future farm para maghanap ng 8 post or kahoy para idagdag doon sa aking ginagawang project. Marami dito guys, katulad dito, ayan. Maraming mga nakaimbak para hindi masayang yung mga kahoy, kaya gumawa ako ng yung project doon guys sa aming yard para may purpose naman yung ibang kahoy, kaya yun ang aking naisip na gumawa ng project doon. At dahil hindi natapos guys, dahil nga kulang sa ang aking mga kahoy, kaya nandito ako ngayon maghahanap. Dadalhin natin doon guys yung mga kahoy. Hindi naman siya mabigat, kaya kineri ko na lang.
Natapos ko na ilagay lahat yung post guys. Ayan, i-walk through natin para makita natin ng medyo klaro. Hanggang doon yan guys sa ano, sa may front or sa unahan. Ayan. Bilis-bilisan natin yung ating paglakad. Ayun guys. Ayan. Ayun lang. Ayun, ayan, natapos na guys. So ngayon, ang aking next na gagawin ay maglagay ng yung tali, which is gagamitin natin ang metal. Tatalian natin itong dalawang post sa gitna. So ipakita ko sa inyo guys. Ang gagawin dito, talian dito guys. Tag dalawa-dalawa yan. Actually tatlo. Dito, dito, dito. And then pag matali na sila, magiging medyo matibay ang pagtayo nilang dalawa. And then pagkatapos niyan, dahil nga 3 layer yung paglagay nito nung ano natin, nung tali na metal, ating isasabit itong mga ano na to, itong mga kudal or mga pins. Pero abangan nyo na lang sa next part 2 guys, dahil mag-i-end na ako ng aking vlog ngayon dahil hapon na at ako'y magpipick up sa aking mga anak at magluluto ng aming dinner. So see you guys in our next vlog. Thank you for watching. See you guys. Bye!
Slow down to the spot. All I want is you.